Undas na naman, nagbabalak ka bang bumiyahe gamit ang sasakyan mo? Panoorin mo muna to. Alam mo ba, ang Blow Bag C? Ito ang quick checklist para sure na nakakondisyon ang sasakyan mo bago bumiyahe. B for battery. Siguraduhin may karga at malinis ang terminals kung ayaw mong ma-stranded sa gitna ng kalsada. L for lights, headlights, signal lights, brake lights, lahat dapat umiilaw. Iwas aksidente, iwas multa. O for oil. Engine oil, brake fluids, power steering, check level para iwas biglaang pagkasira. W for water. Radiator or coolant, dapat siguraduhin nasa minimum level ng coolant para iwas aberya kapag nasa biyahe. Importante ito lalo sa long drive para iwas overheat. B for brakes. Dapat kumakapit. Kapag may tunog o parang madulas, ipacheck up agad. Dapat nasa saktong kapal din ito at hindi manipis dahil sa haba ng biyahe, pwede itong mapudpud pa. Kaya make sure nasa tamang sukat ang inyong brake pads. A for air, tire pressure at spare tire. Huwag kalbo at dapat siguraduhin ang manufacturing date nito kung ito ba ay expire na o nasa tamang sukat pa. At laging tandaan, huwag kulang sa hangin. G for gas. Magpa full tank bago umalis. Mas okay nang handa kaysa huminto sa gitna ng biyahe. At S for self. Ikaw mismo, kung pagod, antok, o stress, huwag munang bumiyahe. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa pagmamadali. And Y for yearly registration. O R C R, insurance, at lisensya. Dapat valid ang dala. Ngayong Semana Santa, hindi kailangang magmadali. Ihanda ang sasakyan, ihanda ang sarili, at umuwi ng ligtas. Have a safe trip mga four D.
Don't forget to subscribe and like the hit button for more Ford tips.